Hello mga guys, for today's video, late na si Zoe. Kasi puro cellphone. Cellphone siya ng cellphone. So pupunta tayo sa school niya. Maandar tayo ng ganito. Merong bata na nagbabike. Siyempre, tumabi na siya. Merong mga nagsastroll. Ay, ang tawag dyan. Sumisenyas-senyas pa si ano, pangalan no? Si Badang. Tapos yan si Toto. Susundo na rin siya ng anak niya. Ako din magsusundo tsaka maghahatid. Hatid ng grade 5, sundo ng grade 6. Di pa kasi nila pinagsabay yung oras ng pasok para isang hatid at isang sundo na lang. Kailangan talaga magpabalik-balik pa. <sighs> Hey, hi. Ayan. So, ito yung tinatawag na Apple Street. Dito dumadaan yung mga dumadaan sa Apple Street. <laughs> Tapos merong paahon portion dito. Yung nakakatuwang disenyo ng kung sino mang gumawa ng kalsada. Aahon ka, ganyan. Tapos kakaliwa kang hirap na hirap. Alam mo yung paahon na intersection. Dito yan. O, diba? Pag umatras yung truck. Ayun sila Master Marvin sa likod. Oh. Ding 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 ding. Ding ding. Okay. Daanan na natin yung dito yung mga ano, bilihan ng pizza. Tapos may bilyaran dyan. Dito tayo dadaan sa likod kasi para pagbaba ng student, nasa tapat na siya ng school. Hindi na siya tatawid. OMG. Sakay kasi yung tricycle dun. Dito tayo dadaan. Ayaw pa kasing bumoto ng mga taga rito eh. Tuloy, tingnan yung kalsada nila. Hindi pinapaayos.
Oh, may kasalubong tayong motor ng mga walang mga helmet. Tapos may mga angkas na mga bata. Tapos eto naman, mga kaklase ni ano yan. Na? Ito na yung school, bibili ka, dali. Bababa ka na dito. Tapos bumili ka na ng intermediate mo doon. Diyan siya bibili ng intermediate. Ang tubig ang... Tapos, habang bumibili siya ng intermediate, susunduin ko naman yung ate niya. Doon sa kanan. Ay, may pag-atras yung ano, yung kotse. Iabante mo na, tapos magbaking ka na dun sa taas. Atras muna ako. Feeling ko gusto niya pagpilitan nga atras siya eh. Ayaw na lang umakyat dun tas bumalik eh. May mga ganyan talagang klase ng driver eh. Pagbigyan na lang natin. Si Lolo pala. Talaga si Lolo. Di na lang kumanan dun eh. Eh, umakyat dun. Agay, hindi pa nakakabili si Zoe ng papel ah. Mahaba yata pila. Liko na tayo dito sa kanan, tapos baka nandyan na si Sia. Oh man, mukhang hindi pa kasya. Atras muna akong konti kasi parang alanganin na. Yan. Tapos kakanan tayo. Yan. Tuwing sundo, oras ng sundo tsaka oras ng hatid lang naman mahirap dito.
Mamaya na lang ako.
Dahil?
Kasi ano, nag-start na yung training. Mamaya na lang. Sige, bye-bye. Mga 3.
Pabusi-busina pa siya, tapos babalagbag din pala siya dun. Tuwang-tuwa talaga ako sa mga driver dito sa mga... Diyan ka lang ah. Pagpapatuloy natin yung video.